Hello mga kapatid, ayan yung mga kasama ko. Siguro mga five o'clock na dyan ng hapon or five thirty. Nagutom kami kaya nagmerienda kami ng mango shake at saka fries. Dito kami ngayon sa Gandara, yung putol na tulay. Actually, today is birthday ng husband ko. Kaya sabi ko, doon tayo sa may tulay. Kasi matagal na kami dyan sa Gandara. I think two weeks na kami dito. Tapos, hindi namin napupuntahan yung putol na tulay. Or half na lang siya, kalahati lang. Pagtawid papunta dyan sa bundok na yan. Kaya magan- maganda dyan kasi overlooking. Kaya dyan kami kumain ng aming french fries na dala at saka mango shake mga kapatid. So yon, kaming apat. Ako lang ang babae. Yan ang mga kasama ko sa aming training.
Kain tayo dito sa tulay na putol.
Sa portal.
<laughs> Kain tayo. Imposible, no?
Portal eh.
Alo, grabe. Ang ganda, Jerome.
Hello, Legit eh.
So ayun na nga mga kapatid, hapon na. Usapan namin after mango shake ay kakain kami doon sa aming paboritong kinakainan. Yung hindi ko alam ang pangalan. Ah, basta masarap yung nilagang paa or pata ng baboy. Sobrang sarap. At saka sobrang dami mag-serve. one hundred lang. Kaya yung may dala kaming pagkain yung galing sa catering after the training. Pero hindi na namin kinain. Ibinigay na lang namin sa mga katabi namin dyan sa table na kakain din mamaya. Kasi gusto na namin ng sabaw. May miss na namin. So the next day mga kapatid ay inikot naman namin yung palengke ng San Jorge. Sa San Jorge na kasi kami nag-stay after Gandara. Kaya nagkaroon kami na time na pasukin yung loob. Nasa loob yung palengke nila. Kaya medyo malikot yung ating camera mga kapatid. Okay, yan. Mag- madaming mga uh, tinda sila. Iba't ibang klase lang, nakakaaliw. Actually, naghahanap kami ng Indian Mango pero wala kaming nakitang Indian Mango. Kaya ang bagsak mga kapatid, nakarating kami hanggang sa plaza. Actually, yung covered court ng San Jorge ay napapalibutan ng Indian Mango na marami ang bunga. Kaya nakakahiya naman kumuha doon. May preparation sila mga kapatid sa liga ng mga barangay ata to. Habang nag-iikot-ikot kami, ayan na naman nun, masyado kaming nagugutom. <laughs> Hindi. Tinikman namin ang fishball nila kasi si ate ay marami ang bumibili. Diba? Siyempre, uh, tikim din tayo. Ayan, bumili kami ng fishball. Actually, nilibre ako ng kasama ko, si Romil. Ayan mga kapatid, pinakita ko sa inyo, may preparation sila kasi malapit na nga ang fiesta.
Ito yung highway ng San Jorge. Papunta kami sa aming hotel. Malapit lang dyan sa covered court na sa J C Hotel. Yan. Punta kami dyan. Ayan mga kapatid. So, dyan na kami magdi-dinner kasi hapon na mga kapatid. Meron naman kaming pagkain pero order ulit kami dito ng sabaw. Diyan kami nag-stay.
Oh, di ba?
Hello guys, welcome to my vlogs.
Hello guys. <laughs> Mag, mag ano man na.
forty, forty days video.
Itong aming live dito sa kuan. Kasi ah. Oh. Pag matiguang na ta, di ta mag-ila-ila. Ganito tayo dati. <laughs>
So, dahil nabusog nga kami mga kapatid sa aming kinain, alam nyo naman, no? Puro kain talaga. Pumunta muna kami sa plaza kasi merong parang merong pageant. At hindi nga kami nagkamali, merong ano sila ng pageant ng Miss San Jorge at saka Mister San Jorge. Kaya marami silang mga gandang, uh, contestant, magwagwapuhang mga lalaki. So, masaya sila dyan. Kaya lang mga kapatid, syempre, trabaho na naman bukas, kaya hindi kami nagtagal manood. Tiningnan lang namin para pawala na sa aming mga kabusugan <laughs> bago matulog. So, yun lang po. Thank you so much. Bye. God bless.